Makakausap muna natin sa pagkakataong ito ang chairman ng Philippine Red Cross upang maki-update tayo hinggil ho dun sa kanilang mga aksyon, lalo't uh, sila yung isa ho sa grupong abala sa pagtugon dito sa mga naapektuhan ng mga pagbaha, lalo na epekto ng habagat, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Mister Chairman. Chairman Richard Gordon, ang chairman ng, ng uh, Philippine Red Cross. Magandang araw po sa inyo. Uh, pagbati po sa ating mga taga-subaybay.
Ay, magandang magandang umaga sa lahat ng uh, tiga Bombo Radyo at sa lahat na nakikinig sa buong Pilipinas, sa pinakamalakas na uh, at sinusundan na radio station sa buong Pilipinas, lalo na itong mga nangyayari sa ating bansa sa pagsubok ng masungit na panahon.
Mister Chairman, kumusta naman po yung uh, pagtugon ng ating mga Philippine Red Cross volunteers? Dahil sunod-sunod po ito, no? Meron tayong uh, initially yung bagyo, meron pang habagat, at itong habagat parang gustong tumira na yata dito, tuloy-tuloy, uh, lalo na dito sa uh, Metro Manila area, and uh, alam ko meron pa rin po kayong mga operasyon hanggang doon sa may parte ho ng Visayas and Mindanao, Mister Chairman.
Well, uh, siyempre, busy-busy ang Philippine Red Cross. Ang one hundred two chapters natin ay uh, ang sinasalakay natin ay yung flooded areas uh, uh, sa twenty-four provinces at walong syudad. At uh, ang uh, lahat ng one hundred two chapters ng Red Cross ay alert, alertado at uh, we have uh, over uh, thirteen thousand volunteers na nakahanda at uh, uh, ang mga inaasikaso natin ay ang Quezon City na talagang tinamaan ng husto, ang Pasig, ang Valenzuela, ang Marikina, Malabon, uh, at uh, andito tayo sa mga lugar na talagang nasasalanta sa mga evacuation center. Sa Marikina lang, there are thirty-one evacuation centers. There are four, uh, forty-three thousand, four thousand three hundred eighty families with twenty-three thousand individuals. At sa Quezon City, one hundred eleven evacuation centers with six thousand twelve families at uh, twenty thousand. Uh, kung nandun tayo ngayon sa evacuation centers. Eh. Dahil uh, umapaw na mga ilog, nagbaha na, ngayon umuupa na ng konti ang mga baha. Pero siyempre hindi pa rin makauwi ang mga tao at uh, ang concentration ng fire natin ngayon nasa evacuation center. Pero nung nakaraang araw, uh, we had thirteen rubber boats uh, nakakalat sa buong Pilipinas. At ngayon ang mga uh, pagkain natin, ang inaasikaso natin, uh, we have thirty-nine na mga food trucks na nakakalat sa mga evacuation center sa apat na sulok ng Pilipinas, lalo na sa Negros Occidental. Doon tayo nakatutok uh, ng mga unang araw dahil unang-una may mga may Kanlaon Volcano doon. We have been there for about two hundred forty days already, uh, magmula pa ng bulkan at uh, tuloy-tuloy tayo doon, nagpapakain, nagbibigay ng tubig at uh, nagbibigay ng psychosocial uh, support. Bumaha pa doon sa Binalbagan, bumaha pa sa Himamaylan, binaha pa ang Bacolod nitong mga nakaraang araw.
At uh, nagligtas tayo doon. May nawawala pa mga tao doon sa lugar na Negros. May naap-, naapaw na sa ilog doon sa Himamaylan, kung doon ka nagkakamali. Uh, naglilinis siya ng tulay, inabot siya ng baha, hindi na siya nakita. At uh, doon din sa, uh, sa kwan, sa ibang lugar, katulad ng Antique, may namatay rin doon. Uh, doon sa ibang lugar sa na-landslide doon sa, sa Southern Leyte.
Diba?
Uh, andun ang concentration natin itong mga nakaraang araw. At uh, sa Basilan, may mga houses na na-damage. Sa Camarines Sur, may mga motorista na namatay, dalawang individual na bagsakan ng punong kahoy. Sa Subic, meron na nabagsakan rin ng punong kahoy na motorista na dinala natin sa Gordon Hospital. At uh, may mga landslide tayo na nabagsakan ng malalaking bato sa Baguio, uh, sa Batanes, sa Masbate, Albay, Negros Occidental, Negros Oriental, Antique, Cebu, at mga flooding incidents sa twenty-eight areas. So busy-busy ang buong Red Cross at makikita nyo ang mga tao natin, nagbibigay ng pagkain, nagbibigay ng tubig at uh, nagbibigay ng uh, sanitation uh, at hygiene. At uh, walang tigil yan, uh, Dennis, at uh, palagay ko hanggang linggo ito. Dahil ang bagyo hanggang Biyernes, uh, hindi nga bagyo ito pero habagat eh. Uh, tuloy-tuloy.
Yo, yan. Oh. Eh, pero meron naman tayong bagong bagyo, Mister Chairman, ano, Bagyong Dante. Anyway, uh, itong si uh, aking pong uh, katandem, si Bombo Everly Rico, meron din hong ilang katanungan para po sa inyo, Mister Chairman. Bombo Ever, with your questions.
Yes. Chairman Gordon, ano, nababanggit nyo nga po na nakadeploy as of the moment ito pong mga volunteers po ninyo sa Philippine Red Cross. Kamustahin naman po namin yung kanila pong uh, kalagayan? Paano po naman ninyo sinisiguro po yung kanilang kaligtasan sa ganito pong panahon na, na mayroon po tayong kalamidad sa bansa?
Uh, may buddy system kami dyan. Uh, uh, each one uh, takes care of the other. Uh, in fact, uh, lahat sila pag uh, lumulusong sa Ohio, meron kaming uh, doxycycline na binibigay. At nabibigay rin kami ng psychosocial support. Siyempre, naririndi rin sila sa nakikita lang kahirapan. At uh, may rotation kami. Hindi naman twenty-four hours nagbo-volunteer yung mga yan. At uh, alam mo, ang iba yung puso ng volunteer eh. Uh, habang nagliligtas yan, habang nasusubukan niya, lalong tumitibay ang kalooban niyan, lalong nagiging committed. Kaya dumadami na dumadami ang volunteer ng Red Cross. Kaya kami ang pinakamalaki sa buong mundo at dito sa Pilipinas tayo ang pinakamaraming volunteer. Sapagkat uh, yan ang uh, mantra natin, yung kusang loob, malasakit at kapwa-tao. Kaya yung ating mantra na volunteers muna, uh, isang army ng volunteer ang Red Cross, plus logistics, syempre may gamit siya. Meron pa silang verb. May sasakyan magdadala sa kanila kung may lakad. Uh, yung Volunteer Emergency Response Vehicle, uh, meron rin silang pagkain pag lumalakad sila. May konting allowance, uh, hindi naman malaki pero may alala yan. At, uh, at pagkatapos uh, meron rin silang uh, training palagi. At uh, yan eh, may kusang loob, malasakit at kapwa-tao palagi.
How about naman po, Chairman Gordon, hindi naman po ba apektado ito pong mga aktibidad ng Philippine Red Cross, especially now, this month of July, ay yung uh, dineclare nga po as Blood Donors Month po?
Alam naman nyo, partner namin kayo eh. Kaya tuwang-tuwa ako na pagka ini-interview nyo ako, hindi ko nakakalimutan ang uh, uh, partnership natin sa Radyo Bombo, sa pagkanta Radyo Bombo. Taon-taon yan, kasama namin kayo. Sabay-sabay tayo nagbibigay ng dugo. At uh, alam nyo, tanungin nyo ako kung anong laman ng blood bank natin sa buong Pilipinas. Ngayong araw na ito, meron tayong sixteen thousand eight hundred seventy-two blood units sa buong Pilipinas. Saan man kayong lugar sa Pilipinas, kaya namin kayong bigyan ng dugo at uh, makakakuha kayo ng dugo. In fact, uh, kahapon, nagbigay tayo ng dugo sa Chinese Medical Center. Uh, nagbigay tayo ng one hundred fifty units ng dugo. At nagbibigay rin tayo ng dugo sa Saint Luke's, sa P G H, palagi natin suki yan, about sixteen thousand blood units a year ang binibigay natin sa P G H. At meron tayong mga uh, Cardinal Santos, meron tayo sa Ayala, meron tayo sa mga uh, uh, itatawag natin mga uh, lugar na Blood Samaritan, na kung walang perang ibabayad yung tao sa dugo, wala naman talagang bayad yung dugo dahil binabayaran lang natin doon yung uh, uh, recovery nung uh, ginastos doon sa dugo. Halimbawa yung uh, uh, yung mga air condition, yung mga yung mga nurse, yung binabayad natin, yung mga tubes, yung mga ganon, uh, walang kinikita ang Red Cross dyan. Pero uh, yung mga tao, siyempre, hirap na sa gamot, hirap sa kwan. Pagka kinakapos sila, meron tayong Blood Samaritan na inorganize ko na kung wala silang maibayad, libre yung dugo nila, dinideliver pa ng Red Cross uh, sa mga hospital para mabigyan sila ng dugo. At uh, bukas palagi ang Red Cross sa mga nangangailangan ng dugo. Tumawag lang kayo sa one one five two at matutulungan kayo sa dugo. At sa one four three, uh, makakakuha kayo ng dugo doon sa mga number na yan.
Ayan. Okay. Mister Chairman, ito na lamang ho, ano, uh, maliban siyempre sa dugo na uh, kumbaga eh, lagi naman bukas yung Philippine Red Cross, pwedeng mag-walk-in. Paano naman ho yung iba pang mga nais magparating ng tulong uh, para ho dyan sa mga ginagawang effort din ng uh, Philippine Red Cross at uh, siguro mga karagdagang panawagan? Go ahead, Mister Chairman.
Oh, well, you know, marami kami chapters all over the country. Punta lang kayo sa mga chapters, bawat syudad or bawat bayan, meron tayong uh, mga branches, no, or chapters. At uh, kung gusto tumulong, meron tayong mga bangko na mapaglalagyan ng uh, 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 pera na ibibigay ninyo. At kung uh, gamit naman, pwede niyo idali nga doon sa mga gamit o tawagan niyo yung one four three rin. Uh, pwede namin sunduin at pick upin yung mga gamit o kukunin sa inyo kung kailangan kayo magbigay talaga. At uh, yan ay Uh, walang problema sa Red Cross, tinatanggap namin yan, may resibo kayo makukuha. At kung uh, gusto nyo makakuha ng tax exemption certificate, mabibigyan namin kayo ng tax exemption certificate. Merong uh, bank uh, savings account o may account ang Red Cross doon. Uh, kunin nyo lang yung resibo at itawag nyo rin sa amin para maabangan namin yung depositong nilagay nyo sa Red Cross. Opisina natin sa Manila ay nasa thirty-seven EDSA Corner Boni Avenue sa Mandaluyong. Si Dennis, alam mo, twenty-four hours ang Red Cross, ha? Makakatawag kayo twenty-four hours. At uh, tawagan yung Bombo Radyo, tatawagan ako ng Bombo Radyo anytime. Uh, handa tayong tumulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Thank you very much, Dennis. Thank you very much sa pamunuan ng uh, Bombo Radyo. Uh, at uh, sa lahat na nakikinig, maraming salamat sa mga tulong niyo sa Red Cross. Mabuhay kayong lahat. Sana tumigil na itong bagyo. Thank you very much.
Yan, uh, salamat uh, Mister Chairman, at uh, patuloy na makikipag-ugnayan din ng Bombo Radyo Philippines uh, para sa mga, lalo na yung mga dinudulog ho dito sa amin, uh, mga concern, gusto magpa-rescue, ayan, inilalapit ho natin mga kabombo sa Philippine Red Cross. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairman ng uh, Philippine Red Cross, uh, former Senator Richard Dick Gordon.